Aircon sir, ayan. Naka-one lang yan siya, malamig pa. Hindi pa sagad yan sir.
Hmm, one nga lang.
Check mo sir kung working ha.
Baba taas.
Pag binuksan mo, ilaw siya.
Ilaw.
So working naman lahat sir ng functional button natin.
Good day mga ka-jackpot! Ako nga pala si Scrappy Coco. May for release na naman ang mabait nating agent na si Ma'am Rachel. twenty twenty-four Toyota Vios X L E. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Wala pa kami sa office pero nandyan na ang client. Kaya nga pagdating namin ay pinasilip namin agad ang sasakyan. Una nilang inikutan ang exterior nito para makita kung sariwa pa. Pagkatapos ay sinilip naman nila ang makina. After nga nila sa makina ay chinek naman nila ang interior nito. Inexplain ni Sir Joshua at dinemo ang mga functional buttons ng sasakyan. Kailangan talaga ito para alam ni client kung ano-ano ang mga gamit ng pindutan sa loob ng sasakyan. Pinakita din ni Sir Joshua yung rehistro para alam ni client kung kailan ang next L T O registration niya. Very satisfied si client dahil lahat ng pindutan ay gumagana. Kaya dumiretso na kami sa pirmahan. Sa pirmahan nga ay in-explain ni Sir Joshua yung mga papel ng pipirmahan ng client. In-explain din niya kung kailan at saan magbabayad ng monthly payment. So ayun, after ng pirmahan ay dumiretso na kami sa picture taking. Sobrang bilis lang, wala pang isang oras, na-release na ang sasakyan. Naghahanap ka ba ng sariwang sasakyan? Si Ma'am Rachel na ang bahalang mag-assist sa iyo. Kumontak lang sa Facebook or sa number na ito. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kayong updated sa mga units and promos namin.